Buti nga.
Ako ang naargabyado, Tinyente. Ako pa ang ididemanda.
Magpa-file pa na additional charges yung kliyente ko. Forcible abduction, attempted estafa, slight physical injury, damage to property, plus, plus, plus. Kaya ako sa'yo, Mr. Roque. I-atras ko na yung reklamo ko dahil tagilid ka eh.
Huwag mo kong takutin, Atty. Agaton!
Sagisag.
Sagisag ko, sagisag. Pero, attorney, hindi ako titigil hanggat hindi ko na ipapakulong yang mandurugas mong kliyente.
Okay, if you insist, pero ihanda mo yung sarili mo. Dahil pagpipiestahan ka ng press.
Hindi ako natatakot, attorney.
Paano yung illegal mong negosyo, ha, Don Vito? Sigurado kukutkutin ng press yun, ha? <laughs> Huh?
Ano pangalan mo?
Ben.
Magkano bang napermiso sa club?
Malaki, mga 18 mil.
Kung magkakabayaran ba kayo eh, tabla na.
Eh, Tinyente, pakikusapan ko yung manager namin.
Tingnan ko nga. Sige, akin na yan.
Ito.
Okay. <laughs> 18 mil. Oh, 20 mil. Para may pangapi kayo. Wala na ba akong problema, Teniente?
Wala na kayong kasuhan.
Wala na.
Okay. <laughs> I'll see you guys.
Naku, sigurado, ikaw na naman ang pinakabongga doon sa trabaho mo. Lalo na kung pag isinukat mo yung green dress na yan, lalo kang puputi. Ang dami kong paninda, kumuha ka ng mga ito. Ayan o, original na pantalon, original perfume, signature ang mga ito, Ineng.
Ito, ano to?
Mauna na ako. Tawagan tayo, ha?
Sige.
Babu! Hi, Mrs. De Vega!
Hi! Naku, masisira na naman ang araw ko.
Ah, Mrs. De Vega, tuloy ho kayo. Ah, ano pong gusto nyo? Kape? Soft drinks?
Ah, hindi ako magtatagal.
Juice?
Mukhang napakaramin itong mga pinamili mo, ah.
Ah, ano ho yan? Forgives. Yung paiyakan ba?
Ah, forgives. Di kung ganun eh. Igigibsing mo na rin sa akin ang mga utang mo, ha?
Ah, kayo naman. Ba't ngayon lang kasi kayo dumating? Di sana nabayaran ko kayo kagad.
Oh, bakit hindi mo pinadala sa maid mo?
Yun nga ang problema ko eh. Lumayas yung na maid ko eh. Eh, may mairerekomenda ba kayo sa akin?
Ano? Hoy, Dina, ha? Hindi ako ahensya ng maid. Ako may-ari ng apartment na ito. Bayad.
Pasensya na ho kayo. Mahina talaga ang kita ko sa club eh. Gusto nyo, sa susunod na lang.
Ay, naku, Dina. Sus, sawan-sawa na ako sa OPM mong yan. Ang kailangan ko, pera. Bueno, sige. Bibigyan pa kita ng 1 linggong palugit.